Kagaya po ninyo, mga tiga Mindanao, yung mga nauna na hong nagsalita, kagaya po ng mga Bisaya, ako ay taga Luzon, ako ay katulad ninyo, ako ay maisog. Ako ay mubarog para kay Governor Edwin Kuya Gob Jubahib. And Filipinos are not for sale. And because we are not for sale, we have to continue defending and protecting our Constitution. Yung ginagawa ho nating pag-iikot, nagsimula sa isang bulong, dahan-dahang lumakas, naging isang ganap na tinig. At ngayon dito sa Davao del Norte, kitang-kita natin, isa na siyang ganap na hiyaw. At huling survey na nagpapakita na eighty-eight percent ng Pilipino ay ayaw sa huwad na charter change, ayaw sa pekeng People's Initiative. Kagaya rin ho ng sinabi ng ating host ngayong gabi, si Giselle. Sila po ay nahalal sa terminong anim na taon. Makontento na ho kayo sa anim na taon at huwag ninyong pagtangkaang lapastangin ang ating saligang batas sapagkat naririto ngayong gabi ang soberanya at handa kaming ipagtanggol ang ating saligang batas. Huwag ho tayong papasiguro sapagkat sa muling pagbubukas ng sesyon, baka ipilit po nilang palusutin ang usapin na naman ng peking charter change at huwad na People's Initiative. Laganap na po ang mensaheng ating iniikot sa buong bansa. Subalit hindi po tayo titigil dito, patuloy po tayong iikot kapiling si Pangulong Rodrigo Roa Duterte upang higit pang gisingin ang ating mga kababayan, hindi lamang dito sa Mindanao, hindi lamang sa Bisaya, kundi sa buong Pilipinas, kasama na kami sa Luzon.
Meron din po tayong napakahalagang isyong hinaharap. Sadyang masalimuot intindihin, subalit lalong pinahihirap sapagkat tila pinahihirap ng mga nasa pamahalaan. Ito po ang usapin ng South China Sea. Tila po ginugulo kapag ka ikay nagpapaliwanag, kapag ka ikaw ay anti-war, kapag ka ikaw ay pro-peace, sasabihin nila, nagtatraidor ka sa Pilipinas, ikaw ay pro-China. Yan po ay malaking kasinungalingan. Ang usapin ng South China Sea ay hindi dahil ikaw ay pro-China o ikaw ay pro-U S. Ang usapin ng pro-China ay ang pagtutol sa napipintong armadong sigalot sa pagitan ng ating munting bansa at ng higanteng China. Ang pagtindig laban sa gera ay hindi po pagiging pro-China. Ang hindi pagsang-ayon dito sa napipintong armed confrontation between our tiny nation, our beloved Philippines, and the giant China is not being a traitor to the Republic of the Philippines. Marami ho kasi mga basag ulo. Marami po yung mga warmongers. Marami po yung mga war freaks. Subalit hindi po nila naiisip. Andito po kasama natin yung mga kapatid natin na dati at yung iba'y kasalukuyang O F W. Gusto nung iilan na magkaroon tayo ng armadong komprontasyon laban sa China dahil tutulungan daw tayo ng matagal na nating alyadong Estados Unidos. Subalit isipin naman ho ninyo yung libo-libong Pilipinong nasa Hong Kong, yung libo-libong Pilipinong nasa Macau, at yung libo-libong Pilipinong nasa mainland China. Huwag lang po nating isipin ang seguridad nating mga Pilipino dito sa loob ng bansa. Isipin din ho natin ang kapakanan ng ating mga kababayang O F Ws kapag ka naging full war ang sigalot sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Yung pagiging pro-peace and anti-war, hindi po ito pagkakaroon ng defeatist mentality kagaya ng sinasabi ng isa dyan sa pamahalaan.
Ang pagtutulak ng kapayapaan ay ang pagkakaroon ng pagiging pacifist mentality. Ka- kapayapaan ang ating kagustuhan. War will only bring us unnecessary death, unwarranted destruction, and widespread hunger, poverty, and famine. Huwag na ho tayong magpakalayo-layo. Tingnan lang ho natin yung kalunos-lunos na sinasapit ng mga taga-Israel at Gaza. Yung hidwaan ng Israel at Hamas. Kanina ho ay nag-escalate at dalawandaang drones, cruise missiles, ballistic missiles ang pinakawalan ng Iran papuntang Israel. Ang Israel ho ay isang bansang higit na mayaman kaysa sa bansa natin. Meron po silang tinatawag na Integrated Air Defense System, yung Iron Dome. Subalit nung sila ay pinakawalan ng two hundred drones, cruise missiles, and ballistic missiles kaninang umaga, sila rin ho ay nataranta. Paano pa ya, paano pa kaya tayong Pilipino at paano pa kaya ang Pilipinas? Hindi po tayo handa. At hindi ho ibig sabihin ay isuko natin kahit katiting ng ating soberenya. Hindi ho. Kahit katiting ng ating teritoryo, hindi ho. Ang sinasabi ko ho rito, marami pang pamamaraan bukod sa isang armadong komprontasyon. Buksan natin ang daan tungo sa diplomasya. Let us employ all tools of diplomacy. Makipag-usap tayo, makipag-usap tayo, makipag-usap tayo. Alam ko hong mahirap unawain ang usapin ng South China Sea. Subalit pilit po nating pinasisimple between pagiging isang pro-war or pro-peace. Nasa kamay po ninyo kung anong landas ang dapat piliin ng ating pamahalaan. Isa lamang ho ang pakiusap ko sa inyo sa ngalan ng ating mga kabataan at darating pang salinlahi. Piliin po natin ang landas ng kapayapaan, maging marahan, maging diplomatiko sa ating patuloy na pakikipag-ugnayan sa ating kapitbahay na China at huwag magpadala sa bulong o di kaya'y sulsul ng ating banyagang alyado. Nabanggit din ho kanina yung tungkol dito sa hindi mamatay-matay na usapin ng droga.
Ito pong storyang to ay isang storyang that just would not go away. That is why ang iniiwan natin palaging hamon sa lahat ng naglilingkod sa pamahalaan, it is time to undergo an open, credible drug test. At siguro ho, para lalo silang maniwala that we walk our talk, nais ko lang ho makita ang kamay ninyo doon sa mga handang magpa-drug test. Pakitaas ang inyong kamay.